Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na maliban sa ulan at nyebe ay maaari pang may bumagsak na bagay mula sa ating kalangitan na paniguradong magbibigay takot at labis na gugulat sa buong sanlibutan? Kaya mula sa mga nakakadiring nilalang hanggang sa pangyayaring nagpatayo sa balahibo ng ating mga eksperto, ay ito ang 10 kakaibang bagay na bumagsak mula sa langit. At kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, uod. Sa dinami-rami ng maaaring mahulog mula sa kalangitan ay nakakasiguro ako na ang umulan na bagay sa bansang China ang isa sa pinaka hindi gugusting maranasan ng masa. Sa kadahilan ng bigla raw nagsibagsakan sa bansa ang napakaraming mga bulate, kung saan makikita sa mga bidyong nakuhanan na nagawa pa ng mga itong gumapang sa mga pinagbagsakan nilang mga sasakyan. Makikita rin dito ang libo-libong mga bulate na nagsisigapangan sa kalsada, na talaga namang nagpatayo sa balahibo ng lahat ng nakakita, kung saan ayon pa sa mga residente ng lugar na pinagganapan ng kakaibang pangyayari na ito, ay marami raw sa kanilang mga kagamitan ang napasok ng mga bulate, na sa kasamaang palad ay naging dahilan para magkasira-sira ang mga ito. Ayon sa mga ekspertong nag-imbestiga sa pangyayaring ito, ay maaaring isa raw buhawi o bagyo ang may rason sa pag-ulan ng bulate mula sa kalangitan ng bansang China, kung saan posibleng nadala raw ng malakas na hangin ang mga maliliit na uod na kalaunan ay siyang nagdulot para magkalat ito sa lugar. Number 9, pag-ulan ng dugo. Alam mo ba na sa tuwing sumasapit ang buwan ng Hulyo hanggang buwan ng Setyembre sa bansang India ay merong inaasahang kakaibang kaganapan ang mga residente ng lugar na maaaring magbigay takot raw sa buong sanlibutan? Ang pangyayaring ito ay ang tinatawag ng mga taga-bansang India na blood rain, kung saan tila ba umuulan daw ng dugo mula sa ating kalangitan. Dulot na kulay pula ang pagpatak ng tubig na nangyayari dito. Nagsimulang mangyari ang blood rain sa India noong 1986 na sa kasamaang palad ay hindi pa rin tuluyang nabibigyang linaw ng mga eksperto hanggang sa kasalukuyan, kung saan ang isa sa kanilang pinaniniwalaang teorya ay ang pagkakaroon ng mga pulang particles o alikabok sa tubig ulan na sinasabing nasama raw matapos itong tangay ng hangin papunta sa ating kalangitan, na mabuti na lamang daw at hindi naging dahilan para maging mapanganib itong gamiting panligo ng mga tao. Number 8, Lamprey. Hindi na maitatanggi pa ng kahit na sino sa atin na ang mga lamprey ang isa sa pinaka nakapangingilabot na nilalang sa ating planeta, kung saan sa kanilang itsura na tila ba isang nilalang na tanging butas lamang ang bunganga na makikitang napupuno ng mga ngipin, ay talaga namang hindi nakatakataka pang sabihin na isa ang kanilang itsura sa pinaka hindi kaaya-aya, Pero alam mo ba na pwedeng umulan mula sa kalangitan ang nakapangingilabot na nilalang na ito? Ganito ang naranasan ng ilang mga katao mula sa bansang Brazil na pinaniniwalaan ng mga eksperto na naranasan daw ang kaganapang ito dahil sa may mga ibon na sumubok humuli sa mga lamprey sa ilog ng Amazon na kahit pa matagumpay naman nilang nagawa ay aksidenteng nabitawan naman nila ang mga ito sa impapawid na siyang naging dahilan para magmistula itong bumagsak mula sa kalangitan. Number 7. Yelo. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa ang isang buong yelo na kasing laki na ng mga bolang ginagamit sa paglalaro ng baseball o golf ay maaari nang bumagsak mula sa langit? Ganito ang kasalukuyang nangyari sa ilang mga bansa sa ating planeta, kung saan ang isa sa pinakakasalukuyang na biktima ay ang bansang Amerika, na matapos raw makaranas ng pangyayaring ito na kung tawagin ay hailstorm, ay nagtamo ng napakaraming mga reklamo mula sa mga residente na humihingi ng tulong dahil sa pagkasira ng kanilang mga kagamitan matapos itong mabagsakan ng mga tipak ng yelo. At dahil sa ang ilan sa mga kagamitang ito ay ang mga sasakyan at mga establishmento, ay hindi maitatangging hindi ito basta-bastang mapapalitan ng gobyerno. Ayon sa mga eksperto ay nadudulot raw ng isang bagyo ang pagkabuo ng isang hailstorm, kung saan ang pagkakaroon ng malakas na hangin ay siyang nagdudulot para mas umangat sa ating atmosphere ang tubig ulan, na nagiging dahilan para mas magyelo ang mga ito at ulanan pa ang mga tao ng buo. Number 6. Blackstone. Kagaya ng pag-ulan ng yelo ay sigurado ako na ang kakaibang bagay na ito na bumagsak mula sa kalangitan ang isa sa pinaka hindi magugustuhing umulan sa inyong lugar, kung saan ang bagay na ito ay ang itim na maliliit na bato na sa unang tingin ay hindi maaakalain na maaaring magdulot ng peligro. Pero dapat mong malaman na madali lamang naiipon ng mga ito sa mga bagay na kanilang pinagbabagsakan. Na kalaunan ay mapipipi dahil sa mabigat na timbang ng naipong mga bato. Ang mga maliliit na itim na batong ito ay nagmumula sa pagsabog ng isang bulkan, kung saan ang isa raw sa pinakamaayos na nakuhanan patungkol sa pangyayaring ito ay ang naganap sa bansang Italy noong sumabog ang bulkang Etna, kung saan makikita ang hindi mabilang na mga maliliit na batong bigla na lamang nagbabagsakan. Na sa kasamang palad ay maaari ding makadulot ng kapahamakan kung sakaling masingot ng mga tao ang abo na nagmumula rin sa kaganapang ito. Number 5. Bangkay ng ibon. Dumako naman tayo sa kontinente ng Europa kung saan naganap sa bansang Wales ang isa raw sa pinakakakaiba at misteryosong kaganapan na nangyari sa ating planeta, kung saan bigla na lamang raw may nakita ang mga residente ng lugar ng mga bangkay ng ibon sa kanilang daanan na pinaghihinalaan nilang nagsibagsakan mula sa kalangitan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nila matukoy-tukoy kung ano nga ba ang dahilan Makikita sa kalsada ng bansang Wales ang daang-daang mga bangkay ng ibon na patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga eksperto kung ano ang dahilan ng kanilang kamatayan, kung saan ang isa sa kanilang pinaghihinalaang teorya ay maaari raw na may tinatakasang predator ang mga ibon na ito sa himpapawid, na sa kasamaang palad ay siyang naging dahilan para hindi sila makalipad ng maayos na nagdulot para magsibagsakan sila sa lupa. Number 4, Nilagang Paniki. Huwag muna tayong umalis sa bansang Wales dulot na maliban sa mga ibon ay meron ding isa pang klase ng hayop ang bigla na lamang nagsibagsakan sa lugar na ito, at ito ay ang mga paniki. Na ayon sa mga ekspertong sumuri sa kanila ay dahil raw ito sa init ng panahon kung saan tila ba nalaga na ang loob ng katawan ng hayop dulot ng sobrang pag-init ng kanilang dugo na talaga namang nagpapakita lamang ng hindi lamang tayong mga tao ang naapektuhan ng ating mga aksyon, kundi pati na rin ang mga hayop sa ating kapaligiran. Tinatayang lampas 200 paniki ang namatay noong araw na iyon sa bansang Wales na hindi maitatangging masusundan pa raw sa mga susunod na araw o buwan kung sakaling hindi tuluyang lumamig ang panahon at matigil na ang ating mga aksyon na nakakatulong sa lalong pagtaas ng temperatura ng ating planeta. Number 3, Ginto. Sa dinami-rami ng maaaring umulan mula sa ating kalangitan ay paniguradong ang naganap na ito sa bansang Russia ang isa sa pinakagugusting maranasan ng kahit na sinong tao sa ating planeta. Sa kadahilan ng nagsibagsakan lang naman sa lugar ang napakaraming mga bloke ng ginto na sinasabing nagmula raw sa isang eroplano na aksidenteng nabuksan ang pintuan na nagdulot para tila ba umulan ng ginto mula sa kalangitan. Sa daladalang halos 400 milyong dolyar na ginto ng eroplanong ito ay halos kalahati raw ang bumagsak sa lupa, na ayon sa gobyerno ng bansa ay agad naman daw nilang nakuha. Ngunit may ilang mga nagsasabi na maaaring tinatago ng mga otoridad ang impormasyon na may ilang mga bloke silang nawawala na posibleng napulot raw ng mga taong sinwerteng nakakita at hindi na binalik kahit pa nilabas na ito sa balita. Number 2, misteryosong slime. Ang isa pang kakaibang bagay na sinasabing nagsibagsakan raw mula sa kalangitan sa bansang Russia ay ang misteryosong slime na ito na hindi matukoy-tukoy ng kahit na sino kung ano. Kung saan matapos itong pag-aralan ng mga eksperto ay napag-alaman nila na unfertilized egg daw ng mga palaka ang transparent na slime na ito na nabuo matapos silang makuha mula pa sa loob ng katawan ng babaeng palaka na pinaghihinalaan nilang posibleng nahuli at kinain raw ng mga ibon na nagawang buksan ang kanyang sinapupunan. Dahil rito ay mainam na pinayuhan ng otoridad ang mga residente ng lugar na huwag basta-bastang hawakan ang mga slime na ito sa takot na may dala-dala itong mga bakterya na posibleng makapagdulot pa ng peligro sa mga humahawak sa kanyang tao.
Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na sinasabing gumising raw sa mga residente ng Texas sa bansang Amerika, kung saan bigla na lamang raw itong bumagsak mula sa kalangitan, na sa kasamaang palad ay walang nakakaalam kung bakit at sa kung paanong paraan. Hindi rin matukoy ng mga eksperto kung ano nga bang misteryosong bola na ito. Na halos kasing laki na raw ng dalawang sasakyan na mabuti na lamang daw at bumagsak lang ito sa kalsada, kung kaya't wala ni isang tao ang nalagay sa disgrasya. Number 1, libo-libong gagamba. Ang pinakahuling kakaibang bagay na ating pag-uusapan na nagmula sa kalangitan ay patungkol sa naganap na pangyayaring ito sa syudad ng Goulburn sa bansang Australia, kung saan noong tumingin sa kalangitan ang mga residente ay inakala nila na umuulan lamang ng nyebe. Pero nang tignan nilang maigi ay labis na tumayo ang mga balahibo nila sa katawan matapos nilang makita na ang mga itim na tila batuldok na ito sa kalangitan ay mga gagamba pala na para bang nagsisiliparan. Ayon sa mga ekspertong nag-imbestiga sa kakaibang pangyayaring ito, ay nagawa raw maglagay ng mga gagamba ng sapot sa kalangitan ng syudad sa pamamagitan ng pag-akyat nila sa mga puno at pagtalon mula sa tuktok nito, kung saan hinahayaan nilang liparin ng hangin ang kanilang maliliit at magagaang pangangatawan na kalaunan ay nagdulot para mabalot nila ng kanilang sapot ang kalangitan na hindi maitatangging labis na gumulat sa buong sanlibutan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na sa malawak nating kalangitan ay posibleng may mga kakaibang bagay ang magsibagsakan, kung saan kahit pa ang mga bagay na hindi natin inaasahan o inaakalang posible palang mahulog rito ay unti-unting nangyayari at nagkakatotoo na, na labis na gumugulat at bumabahala rin sa ating mga eksperto. Kaya para sa iyo, alin sa mga kakaibang bagay na ito na bumagsak mula sa kalangitan ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.